Natin ang kababalaghan ng ating mundo. DJ Ghost TV.
Sa what's up sa ating lahat, no? Muling nagbabalik DJGHOSTV. So ngayon guys, hanapin ko naman yung lalaki na kulto, yung apat na lalaki na kulto. Noong kahapon mga ka-idol, pinuntahan ko yung Barrio Lansunisan, pero ngayon iba naman tong area mga ka-idol. So iwan ko ano tong area na to. So kanina lang ako naghahanap dito. So hindi lang ako nag-iisa, meron po akong kasama. Ito yung motor ko mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, no. So abangan nyo na lang mga ka-idol ang ating exploration ngayon. So ako lang mag-isa. So bago tayo pumunta sa area, big shout out muna tayo mga ka-idol. Shout out muna tayo kang Ma'am Shaira M. Sarigan, Ma'am Lutz Tormon, and Ma'am Mesa Mora, Ma'am Stephanie Bitgan, and sa lahat ng mga solid supporters ko dyan na patuloy na nagmahal at nagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, ilagay ko lang yung description ko dito. Ayan, dito ko makikita yung mga name nyo dyan. So ayan, no. So wag na natin to patatagalin pa, medyo hapon na. Tara, samahan nyo na ako sa mundo ng puno ng kababalaghan. Iba tong ginagawa ko mga ka-idol. So napakadelikado to. Sa ating mga supporters dyan, so maraming salamat talaga sa inyo ha. Itong ginagawa ko dito isang biro. Basta kapag ikaw ghost hunter ka, kaya mong sugal yung sarili mo para sa ano, para sa lahat. Baka may purpose si God kung mahanap natin yung apat na lalaki. Kung makita man natin yun, Katulad ko nga gawin yung story ni Junjun. Punta natin sa barangay. So, ayan. Oh. May tao ba dyan? May tao ba dyan? Uy. Uy. May tao ba dyan? Uy. Yan, meron tao mga kaidol. Yan. Yan, meron tao mga kaidol. Anong ginagawa nyo dito? Ayan mga kaidol, ito na yung apat na lalaki mga kaidol. So buti nga natagpuan natin dito. Anong ginawa nyo dito, ha? Ha? Hoy! Hoy!
Dalawa lang yung nakita natin, mga ka-idol. Yan. So ano? Ano? Lalaban kayo? Ha? Ano? Ano? Ha? Ano? Ha? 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 Ano? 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 Ayan. Iba to mga ka-idol. Iba to.
Uy. Oh. No. Gi, das-das kayo. Duwag pala kayo eh. Ako lang dito. Tawagin mo yung mga kasama mo. Ano? Ha? Das-das ah. Duwag pala kayo eh. Pumunta kayo dito sa isang area. Ako lang mag-isa. So apat kayo. Tawagin mo yung mga kasama mo. Gi. Ano? Ano? Tawagin yung mga kasama mo. Napakaduwag kayo eh. Ako lang dito mag-isa. Mahina pala yung loob nyo. Gi, pakita kayo. Ha. Duwag pala kayo eh. Gi, pakita kayo. O ano? So medyo madilim na mga ka-idol. So, madilim na. Flashlight na yun. Yan. Medyo madilim na. Gi, pakita kayo. Yung mga ghost hunters natin dyan, pwede kayong tumulong sa akin. Napakalawak dito mga ka-idol. Oh. Hindi ko na sila makita. Patuloy natin na hanapin kung ano yung nakita natin ngayon. Dalawa sila. Masid tayo ng mabuti dito mga ka-idol. Okay. Masid tayo ng mabuti dito.
Magmasid tayo. Meron pa mga kahoy dito. Yan. Sana hindi tayo trespassing dito mga kaidol. So, siguro okay lang. Meron naman tayong rason. Meron naman tayong rason mga kaidol kung bakit tayo pumasok dito mga kaidol. Baka merong may-ari dito. Hindi ko alam mga kaidol. Ayan, meron pa mga lubi dito. Ayan. Ayan. Isusugal ko talaga mga kaidol itong buhay ko. Isusugal ko talaga to. Gusto ko na magbago ang kanilang buhay. Buhay mga kaidol, mahirap. Mahirap mga kaidol. Napakaduwag. Napakaduwag talaga yung mga kulto mga kaidol. Mga kaidol, isa laban sa apat. So hindi ko alam kung yung mga kasama nila meron ba dito. Nakita natin kanina mga kaidol, dalawa yung lumaban. Di, pakita kayo. Eh, mga duwag pala kayo eh. Kayo lang ang pinuntahan ko dito. Yeah. Pakita na kayo. Ano? Gi. Meron daan dito mga kaidol. Oh. Yan oh. Yan. So ayan mga kaidol. Hanggang dito na lang siguro. Yan. Patuloy din natin na hanapin sila. Yan, mahirap to mga kaidol. Pero thank you nga pala sa lahat. Oh, thank you pala. No ha? Ito mga, kung meron man kayo makita, isang babala mga kaidol, kung meron man kayo makita na hindi nyo kilala, pwede kayong Mag-report sa barangay, kaya ibang mga tao, no? Ayan. Ito yung mga pumasok kahapon, mga ka-idol. Yung mga pumasok na mga lalaki doon sa may private area. So hindi ko alam kung ano ba, kulto ba sila or kawatan. Hindi ko alam, mga ka-idol. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat. So abangan nyo na lang. So hindi ko alam kung saan sila hanapin. So medyo madilim na, mga ka-idol. Ayan o. Ayan, i-off muna natin yung ano. Ayan o. Yan, parang lobat na. Thank you nga pala. Okay. Pauwi na ako, mga ka-idol. Thank you nga pala sa lahat. So abangan nyo na lang, mga idol, no? Saan ko ba sila hanapin? Napakalaki itong ano, dito nga area, mga ka-idol. Thank you sa lahat. God bless sa mga viewers. Sa hindi pa nakasubscribe, mga ka-idol, para updated kayo sa lahat, subscribe nyo po ako, mga ka-idol, para maging updated kayo kung saan na yung apat na mga lalaki, mga ka-idol. So God bless sa ating lahat. Mabuhay po tayo, mga Pilipino. DJGHOSTV Adventure. I love you all.